Oo, para sa nakikita ko, napakaganda ng samahan nilang dalawa ngayon na rin anak ni kumpare ah.
Wow. Wow.
Ayos na ayos ito ah. Parang matutuloy ata ang aming...
Pre, parang parang guys ka dyan ah.
Oh! Oh!
Sino kasama mo?
Ayo. Kung ako bagay nagadalwa, din eh, di. Hindi ako <laughs> nakaisa dito.
Ay nga,
Ano sa atin pare?
parang nakita ko yung anak nating magkasama.
Wow.
Parang
Nagkakamabutihan.
nakamapitihan na sila ngayon ah.
Oo. Pero para ata kung lugi ako sa anak mo ay.
Ah, ba't ka malulugi?
Eh, masyadong napakaganda ng aking palahi. Ay, yung iyo ay, ano ay, oh.
Wow.
Parang copyright sa iyo ay.
Ah, ay ikaw, hindi naman ako kapugian.
Oo. Parang luging-lugi ako talaga. At gawa na mukha ng anak mo ay walang pinagkaiba sa iyo.
Ah,
Ay paggayan din lang ang mapangatuloyan ng aking... Ay, nako!
ba't tayo mong pumayag? Eh, sila naman ang magkakagusto, hindi naman tayo.
Yun na nga, parang lugi ang lahi ko ay. At ang lahi ko ay parang mga mistiso.
Mistiso.
Oo.
Wow.
Ano ginagawa ninyo? Itay?
Eh, nag-ausap kami ni pare nga na
Tungkol sa kasal.
eh, inaano ko ay medyo ano nga, lugi ako sa lahi natin. Kita-kita mo naman pare.
Wow.
Kita-kita mo naman pare ang lahi ko at lahi mo. Napaka... Ikaw na magsabi kung unfair talaga.
Ay, wala. Anong pinag-uusapan ninyo? Ano?
Ayun na nga, nagkakamabutihan na kayo. Eh, naisip nito ay kasal agad.
Ha?
Sabi ko, lugi ako sa lahi.
Kasal?
Oo. Eh, masyado atang lugi tayo. Sabi ko, payag ako pare. Na sila'y mag-asawa. Pero, sa iba magpapalahi. Sa iba magpapalahi.
Mali.
Ang anak ko.
Kayo na lang ang magpakasal. Abi ay kayo.
Ba't kami? Ito yung
O, maganda ba? Kita na lang magpalahi sa iba.
tayo manglahi sa iba.
Oo, ayaw din na nila. Kita magpalahi sa iba. Kaya tara!
Manglahi tayo. Mga